Hi guys, punta kami dagat.
Saan tayo punta?
Punta tayo dagat.
Punta tayo doon.
Kuha ng shells.
Tara, mauna ka.
Araw-araw, vlog, walang sawa, tara na, samahan niyo ko, mga tropa. May good vibes, may kwela, may aral pa. Laging may pasabog tuwing umaga. Lakad dito, kain doon, kwento lang kahit saan, basta chill at walang plan. Sama-sama tayo, sabay sa kasiyahan. Ang buhay, basta enjoy, walang iwanan. Kapusit TV, andito na. Puno ng tawa, walang drama. Sama-sama sa trip, walang kaba. Sa vlog na ito, lahat bida. Sa kalsada, bundok o tabing dagat, sige lang laban, kahit medyo tagilid ang galaw. Bawat eksena may kasamang ingay. Ang saya dito parang walang wakas. Pindot ng camera, magic nagsisimula. Kahit simpleng bagay, napapaganda. Sa Kapusit World, walang imposible. Kahit anong gawin, laging kapani-paniwala. Kapusit TV, andito na. Puno ng tawa, walang drama. Sama-sama sa trip, walang kaba. Sa vlog na ito, lahat bida. Kapusit TV, andito na. Puno ng tawa, walang drama. Sama-sama sa trip, walang kaba. Sa vlog na ito, lahat bida.
Daming aso. So, ito yung lugar namin dito. Tabing dagat. Sila Papa wala kasi naglaot. Abangan natin bukas kung maraming huli. Malalaman natin bukas pag uwi nila. Hindi ko alam kung bukas o sa susunod na araw. Malalaman natin yan. Magtingin ka na ng shells. Baka may makita kang shells.
Ayoko.
Hindi. Marunong ka ba maghanap? Malakas yung hangin. Kaya maalon, no? Pero maganda yung view dito. Yan o, malayo yung ano, hibas. Kung tawagin sa amin, hibas, kati. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo. Sa maliit yung dagat, malayo ang tubig. Low tide, yan. Dito tayo. Tingnan natin yung view doon. Ito, yun yung Isla Rasa. Yan. Malayo yan. Tapos doon naman, ay hindi makita yung Isla Arena eh. Ito, Tandol to, yung dulo. Malayo. Ito yung lugar ni Kalaot TV oh. Kalaot, shout out sa'yo dyan. Yan. Malayo. Ito yung aking ano, anakers. Nasa tabing dagat ang bahay pero hindi naliligo ng dagat. Ikaw ba naman kapitbahay mo yung dagat, di ka pa masawa maligo ng dagat? Gago, umiihi pa si ano, bibe. <laughs> Dugyot na aso. Huwag ka mag-ano, matalsikan ka. Huwag ka maliligo. Yun yung panakan. Panakan yan.
Shout out yung mga ka-reels natin dyan na walang maisip na may content. Parehas ko walang maisip. Okay. Say! Tara na.
Ang tsinelas ko,
Balik na tayo doon.
Yung Crocs ko, ano ako mag-uwi ganito.
Balik na tayo.
Wait lang pa, maghugas ako ng Crocs.
Bye guys. Babush.